Kain na tayo, kain na tayo. Sarap patulog, oh. Ano ba, ugaan namin, oh. Tulog ka lang. Yan na tayo.
Labas ka dun, labas ka dun.
Naligo yung aso?
Ha?
Naligo?
Ay, naligo yan. Kain na!
Oh. Ayan, kuno. Lugas ka? Ano? Lunas?
Tubig. Ay, may tubig.
Meron na, meron na, kompleto na dun.
Tubig na dun.
Oo. Oo.
Christian, uy!
Tubig na sa pitchel, andun sa ano.
Gulo na ito, oh.
Suot mo yung step mo.
Hahampasin kita eh.
Kain tayo guys, kain.
Kain ka na dyan. Launa na pala.
Yan. Tama-tama, baka, baka sinista ka, dito ka muna. <laughs> Mm. Sarap, di ba? Miso yan, miso. Tawa ko, ha? Laga ko yan, ha? Mm. Mm. Ang niluto yan, niluto. Hindi na na-video. Kasi kagigising ko lang yun. Kaya, birthday ng pinsan ko kagabi, guys. Nag-inuman kami. Nabuang-buang ako sa alak. Halo-halo. Birthday ng pinsan ko sa kabila. Maganda sila. Redos saka beer. Mm. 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 Oh, sarap. <laughs>